Hey, welcome back mga boss. At ito may gagawin tayong ano, nakapila din to na amplifier. Ang tatak niya ay Concert five oh two B. Ang nangyari dito mga boss ay kukwento ko lang konti yung history ng amplifier na to. Ah, nabili daw to ng may-ari sa ano, sa marketplace. Technically yung asawa ng may-ari. <laughs> Bumili ng gamit sa marketplace na hindi daw niya alam. Kaya anong nangyari, parang ano, parang lumalabas mga boss na na-scam sila. Kasi ang declared sa ano, sa amplifier na to ay gumagana daw. Na-stock lang o hindi ginagamit. Tapos may kasama tong dalawang unit, yung T V at saka yung D V D player. So binili daw ng asawa ng may-ari na ano, ha, ng customer ko, yung asawa niya, binili sa marketplace nang hindi niya alam. At ang siste, nung ipipick up ay hindi mismo doon nag-meet sa ano, sa bahay ng nagtitinda o yung ano, nagbenta. Nag-meet, nag-meet up daw sila doon sa la-, kalsada, sa labas ng kalsada. Eh, kaya hindi na na-testing tong amplifier at saka yung ibang gamit. Nung tiningnan ng nagdala nito, yung customer natin, ah, huli niya to atang tiningnan eh, kung tama yung pagkaalala ko. Tiningnan niya muna yung player, mukhang malala na rin ang sira, lasog-lasog na ata. Mas malala yung T V kasi parang tinakpan lang tapos hindi na naibalik yung mga pyesa. Kaya sabi niya, wala na talagang ano, wala na talagang pag-asa yung dalawa, junk shop na. Itong amplifier na lang. Maswerte na lang tong amplifier daw kamo kasi sabi niya nakasilyo pa to, di ba may sticker dito sa ano. Siya pa lang yung unang nagbukas. Kaya ito na lang yung naisalba nila. So nabili nila yung amplifier kasama yung T V at saka ano, four five. So akala nila, nakacha-, ah, akala ng asawa <laughs> ni Tomer ay nakachamba na. Yung pala na-scam sila. Mahirap kasi yung sa kalsada nagmi-meet up at saka walang testingan. Pag dineclare kasi na ayos, kailangan i-testing. So kaysa naman masayang yung ginastos nila o yung pera nilang binitawan na pagbili sa marketplace ay sabi ko ipagawa na lang. Kaya nga ang tiningnan namin, marami na rin sira kasi may mga kurokalawang na din yan na ano, ayan oh. May mga kuro-korosyo na rin, ayan. Hanggang dito, ayan oh. Ayan. Ayan. Mapapansin nyo yung ano, hanggang dito sa loob, ayan oh. Sabi ko, ga-, maganda pa naman kung in general, kung titingnan mo, maayos pa naman yung ano. Saka first time pa lang to marirepair. Ah, marami nga lang kinalawang. Sabi ko gastusan mo na lang kasi sayang naman yung, ah, ginastos nyo na na four five tapos wala man lang mabuo kahit isa. So ito, Ah, kakalasin muna natin yan mga boss. Kakalasin ko lahat yan. Then huhugasan ko yung mga board. Magpapalit tayo ng mga switch, potentiometer, tapos yung mga kinalawang dyan na jumper at saka ano, ah, iba-iba pang ano, ah, dapat palitan. So update ko na lang kayo mamaya pag ano, hugasan ko muna. Magandang panahon ngayon. So sa mga nagdi-D I Y, yung naghuhugas ng board, kailangan ganito kaganda ang panahon mga boss para pag naibilad nyo sa araw, tuyo agad. Kaya tinatiming ko din yung paglalaba. Hindi naman ako basta-basta naglalaba lang ng board na pag maulan, lalaba. Hindi po ganun. Malinis na mga boss, hindi ko na tinanggal yung potentiometer. Mamaya tatanggalin natin yan. So dito, check upin natin dito yung mga makalawang. Hanggang dito, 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 ayan. So yun muna yung unang gagawin natin. Mabilis lang matuyo ngayon kasi napakaganda ng panahon kanina. At hanggang ngayon ay sobrang init, kaya yun ang pinakamagandang timing kapag maglalaba ng board. Kaya tingnan nyo, napabilis yung ano. So tanggalin ko muna mga potentiometer. Tapos yung iba dyan may mga kalawang, isa-isahin natin, i-inspection natin yan. Then pag may nakita tayo, palitan. Kasi parang ganun lang naman ang problema nito. Ah, mga boss, yung five oh two kasi isa sa mga pinakamadaling ayusin na ano, na amplifier. Para sa akin na uh, sinasabi nga nila pambata na lang to. <laughs> Ano kasi ito, ah, technician friendly na ano. Ah, maraming pyesa na mabibili kahit saan. Hindi ka papahirapan sa pyesa. Kaya madali lang siya ayusin. Saka wala siyang mga sirang ano, ah, nakakaloko. Kumbaga kung kinalawang, kinalawang, pagpalit mo ng kalawang, okay na. Okay? Update ko lang kayo kung ano mangyari dito. Lang tayo mga boss, ah, dito. Mga jumper, napalitan na natin dito. Ayos na yan. Pati yung sa volume, bago na rin yung mga selector. Anong nangyari dyan sa mga selector switch at saka sa mga switch na ano, sira na yung mga ano, kumbaga nangitim na oh, mapapansin nyo, itim na itim na yung terminal niya. Sa mga selector switch naman, tingnan nyo nangyari oh. Maitim na yung ano niya, contacts niya. So nagpalit na tayo ng bago para sure ball na walang loss. Ayan oh. Uh, matindi yung nagka-carbonize, so parang ano, tingnan nga natin. Ano ba nangyari dito? Ayan oh, sobrang itim na ng ano niya. Ayan oh, parang may ano na siya, ayan oh. Ewan ko, may mga lugar talaga na ayan oh. So yan ang nangyari sa kanya, nagka-carbonize na. Kaysa kiskisin natin yan, nagpalit na tayo ng mga ano. Yan. So tapos na to, doon naman tayo mag ano, magpo-focus naman sa mga ano. Ayan yung nahulog. Dito sa main board, yan. So saglit na lang siguro to. <laughs> Saglit, saglit eh, marami pa dito papalitan. Isa-isa natin simula dito hanggang dito. Ayan. Ito naman yung ano niya, wala pang signs of repair. Yan.
So first time, first time to ma-repair mga boss. So natapos na natin dito, pati yung fuse nahinang na natin, yung mga jumper. Yan, yan, naayos na natin dyan. Tapos dito, nayari na rin natin. Yung mga dapat palitan dyan, napalitan na natin. Ilang piraso lang naman, mga jumper at saka capacitor at saka ilang cap resistor dyan, okay na. So testing na natin, test bulb muna tayo. Umilaw saglit, abangan natin yung relay kung magsiswitch. Ayun, nag-switch. So maglagay tayo ng speaker. Ito, may naka-ready tayong speaker, dalawa. Uh, left and right. Maliit lang ang speaker dito na pantesting natin. Ayan lang oh. Kaya hindi natin pwedeng hatawin. Ah, yung ano, lagay tayo ng audio. Dito muna sa C D B C D, ayan. C D B C D. Then volume. Ay, wala. Baka may loss pa. Ah, may tama tong ano oh. Dito wala naman. Ito lang talaga. Oo. Oh, wala din. Wala tong isa. Ah, nagpatay yung relay. Siguro ano, ah, ayusin natin to. Ihinang ko na lang. Kalasin ko ulit mga boss. Mga boss, so tapos na natin madirekta yung wiring doon. Kaya lang ang problema, hindi pa rin tumutunog tong isang channel. Kung ano, susubukan natin. Tingnan natin. Ah. Yan. Wait. Ano yung mga tugtog natin dito? Pangit na mga tugtugan ko ah. Yan. Pag tinanggal mo yung speaker, okay. So pag nilipat natin tong speaker ko, okay naman. So ibig sabihin itong linyan to, ay, ano pa yan? Dumulas pa. Ah. Na-troubleshoot ko na siya mga boss. Hindi tumutunog yung linya niyan. Dito sa output mismo, itong output, yung isa wala. Yan. So, chinek natin yung input. Yan. Meron naman. So, ito yung output na wire papunta yan dito sa speaker o sa volume. Patay yung isa.
Ayan o. So dito sa input selector pa lang may problema ngayon. Chinik ko yung S-bus. Yan, yung S-bus. Ito yung S-bus. Yan. Wala. Kasi ang takbo nitong selector, pag galing dito, ah, sounds, tatakbo, papasok ng I C. Yan, dito. Ganun naman din tong kabila. Yan. Tatakbo. Yan. So dito sa output, ito na kasi yung output nila, papunta na doon sa isang I C uli. Para naman to sa equalizer in and out. Itong isang ano, forty fifty-two B. Ito sa input selector. Mag-i-input ka. So ito yung pinaka-output niya. So okay naman parang ito, oh, kasi konektado lang sila dyan eh. Wala tong ano, isa. Walang output. Ayan oh. So saan ba galing yan? Tatakbo yan dito. Tapos dito sa I C na to. Magpapalit tayo nitong I C. Okay, mga boss. Ah, nagpalit na tayo ng I C. Ito yung I C na tinanggal natin. Medyo corroded na siya oh. Ito naman yung I C na bagong kabit. Ayan oh. Okay. So ngayon, trace na muna natin dito. Direkta na tayo dito sa pinaka-output kung meron na. Ayun, meron na. Oh, meron na. Tingnan natin yung tinatap natin dito sa S-bus kung meron na rin. Oh. Meron na. Oh. Okay na to mga boss. Ganun lang po kadali mag-repair ng ano, basta alam lang nyo yung procedure at may tamang tools kayo na gagamitin sa pag-trace ng signal. Signal po kasi ang nawawala dito at ito ay parang multiple switch kung sa manual natin pag-uusapan o ipapaliwanag o ano kumbaga explain, ano ba tawag dito? <laughs> Kumbaga ikukumpara. So ma maraming switch yan sa loob. So ano na, okay na. Testing na natin yung speaker. Ayan, okay na. Kabit natin yung isa pa. Ayos na.
So akala natin dito lang lahat ng sira. Although naglulos din talaga dito, pero ngayon ayos na yan. Kahit galawin nyo kasi nakadirekta na. Gawin na lang natin dito ay i-fix ko na tapos galaw-galawin natin itong mga wire kasi kung may loss pa yan, mamamatay-matay yung sounds o ano, magloloko. Pag wala na, finalize natin at baka dito na lang din yung video natin.